Pahina. Maaaring isang bahagi ng aklat. Pwede rin ang panahon na magkasama na malabo ng mabuklat. Sabay na naglalakad patungo sa ating mga pangarap. Pero hindi ko namalayan na sa bawat tinatahak na daan ay patungo na sa katapusan. Na haharapin ang dulo at ang huling pagkikita at huling pagyakap. Masakit. Masakit isipin na hindi na kita makakasama sa bawat paglakbay at bawat pahina na sabay nating pinangarap dalawa. Kahit na mahirap, ay titiisin ang bawat araw na wala ka. Tatanggapin na iba na. Na iba na may hawak ng iyong mga kamay. Dahil ganun talaga, ang bawat kwento ay may katapusan. Gaya ng isang aklat na may tuldok at hangganan. Natapos na kung anong meron sa ating dalawa. Pero alam kong may nakalaan para sa isa't isa. Di man tayong nagtagpo sa dulo, ay kailangan ng tanggapin. Tanggapin na may ibang nakalaan sa ating dalawa na magbibigay ng ngiti at saya. Kaya paalam na mahal. Hanggang dito na lang ang kwento nating dalawa. Ito ng huling pahina kung saan ang ikaw at ako ay natapos na.